Mabuti nakabook ka kagad.
Nag-walking na lang ako.
Nag-walk.
Nali lang ako.
<laughs> Okay. Sir, ganito yan. Explain ko lang sa inyo. Total, eh, syempre, pinayagan kayo ng admin natin. Kung mapapansin nyo, may paga. Mangyayari kasi pag natapilok ka ngayon, kinabukasan, mag-expect na kayo na mamamaga siya. Pero, normal lang yun. Wala kayong dapat ikatakot. Matakot kayo pag 2 linggo na, ay ganun pa rin ang pamamaga. Kung baga hindi na humuhupa, pag dinidiin nyo, masakit pa rin. Pero yan, wala. Ang aasahan nyo lang dyan, hihina lang yung konting pain. Tapos i-grip ko yan, eh, maano ko. Yun lang. Tapos bibilis ang paggaling niya. Yun yung pinaka niyan. Pero yung makakalakad kayo, makakalaro kayo kagad, hindi. Hindi totoo. Magana yan eh. Okay? Bibilis lang ang paghilom niyan. Okay? Sige, higa ka dyan.
Ako sir, ang sakit ko dito ko. Ba't kaya? Ay, ayun ba yung os?
Osteoarthritis. Pag sa mismong buto, kasi ito walang joint yan. Pero kung dito, yan, maaaring sa joint. Pero pag yung mismong literal na buto, baka pag malamig, kumikirot siya. Pag nakakain ka ng, baka may lahi-lahi kayong ano, pag nakakain tayo ng may aalat, parang sumasakit-sakit siya, or napapansin nyo, o hindi nyo napapansin na tumatama sa mga matitigas. Pero yan, haplusin mo lang ng ano yan, tapos
Pag naglalaro ako, sir, okay lang yan. Kahit naglalaro ng basketball, tas medyo
lagyan mo ng knee support. Maglagay ka ng knee support, oo. Strap. Ito ang mababago. Tingnan mo rito, oh. Ganun ko.
Ayun, sir.
Oh, konting ganun lang, masakit na agad. Konting ganito.
Ayun, sir, wala.
Okay to. Pag ganito.
Ay, ay.
Yung ganyan, no? <laughs> Sakit. Pakabila.
Ah!
Mas masakit yung kabila. <laughs> Ginano. Sige. Yun ang mababawas dyan. Yung sobrang sakit. Kato niyan, ginanong ko lang, oh. Ginanong ko lang, sobrang sakit na agad.
Makakalakad rin ako ng maayos.
Oo. Bakit hindi? Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Sisingaw to. Pero huwag ka lang umasa na 0-0 kagad. Yun lang yun. One more. Huwag mo lalabanan. Isa pa. Yun. Thank you. O, hayaan mo sumingaw. Yun na yun. Ha! Yari ka. Kuha ang bandage.
Yung, kahit yung, ito sir, pwede ba ito? Kahit natapilok ako dati.
Oh, sige. Hatakin ko na rin yan. Pwede yan. Okay, yung bandage. Yan. Wala bang mas maliit?
Sana may magano sa atin, no? Kahit yung mga lumang-luma na mga nakatambak sa ano.
Sponsor, sir.
Sana may mag-sponsor natin. Ipamimigay lang din naman natin yan sa mga pilay. Free lang naman yan. May dati may nag-sponsor sa amin yung mga galing US na mga bandage na ron, yung malalapad. Ang laking tulong. Lahat ng may pilay talaga tsaka hindi naman yan natin pinaniningil. Binibigay lang natin yan. Lalo sa mga nai-emergency, pati balakang. May malapad sa amin binigay, ang laking tulong. Baka meron kayong mga stock-stock dyan na ano, yung mga pinaglumaan na ano. Hindi naman ano, yung mga sa mga bodega.
Lumang version.
Oo, yung mga lumang version, malaking bagay yun.
Kagabi okay na nalakad ko sir eh.
Kala mo lang yun, pagtulog mo, mama.
<laughs> Kaya ako maaga, nagising ako, tapos nasa atin pa kayo, masakit. Tatamaan lang eh.
Kala mo okay ka ba? Pagising nyo sa umaga, doon nyo anuhin.
Damang-dama ko eh. Ay, wala na magawa ko, sir.
Kanina, ginanon ko lang. Ah! Yun ang magiging ano nun. Yun ang magiging benepisyon kasi matatanggal yung pagkaipit eh. Kasi nga, wala sa timing yung talus joint. Pero pag hinata ko yan, normally may pain pa pero, ba, hindi na katulad kanina, konting tabig eh. Aray-aray ka agad. Tatanggalin mo to mamaya pag matutulog ka ha, idol. Tapos bukas, pag naligo ka, balik mo lang din ulit to. After mong maligo, haplusin mo ng pau para mabilis.
Ilang linggo po yun, sir?
Isang linggo lang to, nasa court ka na ulit eh. Sa kalahating linggo.
Saka ano, sir, ganito yung Ano,
Wait lang. Ano?
Minsan tumutunog ng kung sa'yo tuhod ko.
Walang problema sa clicking, basta walang pain. Pero kung may clicking, tapos parang nangawit yung tuhod nyo, sumakit ng konti, hindi po pwede. Kailangan tumutunog lang, kung tumunog man, walang problema. Pero pag nagki-create ng pain, irritation, ngawit, hindi po pwede. Kailangan tunog-tunog lang. Pitikin na rin natin para sigurado. Usog ko konti, idol. Yan.
Mamaya, mapapanood mo yung sarili mo.
Ang patuloy.
Marami kayong matututunan ano dyan. Pero kung gusto nyo talaga mag-pursue ng ganito, ngayon pa lang, mag-enroll-enroll na kayo sa mga ano. Kahit massage therapist muna kayo. Mas maganda kung PT na kayo.
PCF na.
Kung PT na kayo, kung may license na kayo, tapos mag-aaral kayo ng ganito.
Kayo din, sir, license mo, sir?
Hindi ako PRC license, pero sertipikado kong therapist. Kasi iba yung 4 years course eh. Hindi ako 4 years course. Okay? Ito na kasi yung ano eh, alternative medicine eh. Tsaka mas maganda kung talagang ano, pupukusan mo to. Marami kang maging pasyente, mas maraming ano. Sikat tayo. Pa ibang konti, Roy.
Kahit hindi na, sir, normal lang. Pagka, ano,
Pagka walang pain. Ngayon ba may pain? Oh.
Pag after ng basketball.
Eh baka nagkakauntugan tayo ng mga tuhod-tuhod. Pagka, siyempre, basketball, idol, basketball, physical <laughs> yan. Huwag ka na mag-expect ng mga ano. Pero kung mga tunog-tunog lang, wala namang pain, wala. Huwag mo intindihin. Normal lang yun. Pero pagka nagki-create siya ng pain, pagbihit mo na gano'n, parang may nangalay sa loob, hindi po pwede. Kailangan wala. Kailangan nakakatalon ka ulit ng banayad. Check. Mo, tingnan mo kung the same pa rin or humina na. Tsinelas ka. Ha? Okay na. O, di okay. O, pahinga mo lang yan. Tapos, pag matutulog, tanggalin mo yan, ha? Sige, thank you.